Gustong singilin ng lokal na pamahalaan ng Puerto Galera ang U P Marine Science Institute. Kaugnay po yan ng abiso ng U P M S I na baka tamaan din sila ng oil spill. Nagsiatrasan na rin daw kasi ang mga turista sa Puerto Galera kahit wala pa namang bakas ng langis sa kanilang bayan. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Mas kalmado na ang dagat nang magsagawa ng offshore cleanup operations ang Philippine Coast Guard sa Oriental Mindoro. Kaya naman sinubukan na nila itong mga absorbent pads. Itinali itong parang mga banderita saka inilatag sa tubig na may langis. Agad-agad makikita ang mga puting absorbent pads nagkulay grasa. Kaninang umaga, heto naman ang nakuna ng P C G sa mga baybayin ng Verde Island sa Batangas. Iyan ay oil tile boards o mga namuong langis na nagkitna sa buhangin. Tugma ito sa bagong projection ng University of the Philippines Marine Science Institute sa direksyon ng oil spill. Ngayong wala na kasi ang hanging amihan na nagdudulot ng mga alon patimog, norte o hilaga na raw ang tinatahak ng langis.
Ito po ay may mga uh, base sa mga assumptions na kinukonsidera namin ang uh, seepage rate ng oil mula sa tanker sa current location nito at uh, kinukonsidera din natin uh, yung uh, wind velocity, wind direction, as well as the direction of the ocean currents.
Pero si Puerto Galera Mayor Rocky Ilagan nanggigigil sa U P M S I noong nakaraang linggo kasi kasama ang Puerto Galera at ang Calapan City sa mga pinaghanda ng U P M S I sa posibleng pagdapo ng oil spill. Pero hanggang ngayon ay wala namang langis na umabot sa Puerto Galera.
Yung kanyang bolang kristal mo, mukhang hindi, hindi tama ang sinasabi. Dahil dito sa amin talagang wala. Yung sinasabi niya sa Verde Island, minsan lang nagkaroon.
Opo, opo.
In twelve hours, wala na rin kaagad.
Ang problema, nagsiatrasan na sa pagpunta ang mga turista. Halos buong ekonomiya pa naman ng bayan nakadepende sa turismo.
Nakikita namin yung ano ng booking, medyo mabagal talaga dahil nagdadalawang isip ang mga turista na dito sa amin pumunta. Pupunta na lang sila doon sa ibang bayan na wala na mga panganib o walang, walang ganitong banta.
Problemado pa ang alkalde dahil baka hindi sila makahingi ng danyo sa permisyong idinulot sa kanila ng balita na papunta na sa kanilang lugar ang oil spill. Banta niya tuloy sa U P M S I, sila ang sisingilin ni Mayor ng danyos. Pero giit ng U P M S I, tanging pag-alerto lang ang kanilang ginagawa para makapaghanda ang mga komunidad kung sakali. Katunayan, kung gusto raw ni Mayor Ilagan na ituloy ang beach activities, pwede naman daw kung ito ang mapapagkasunduan nila kasama ang iba pang otoridad.
Yan po ay nakasalalay sa desisyon ng mga L G U officials.
Mm.
Uh, kung wala pa pong sighting, at si-, sila po ay nakikipag-coordinate naman sa ating Philippine Coast Guard who are, uh, spearheading the effort on the ground and also, uh, D N R.
Nilinaw naman ng alkalde na nakahanda pa rin sila sakaling umabot sa kanilang baybayin ang oil spill. Hiling lang niya sa mga ahensya ng gobyerno at iba pang tanggapan. Isaalang-alang ang kabuhayan ng mga residente sa mga lugar na kanilang binabalaan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.